Magandang araw, mga kapigi farmers. Gusto ko lang i-share sa inyo ang aming karanasan sa aming pagbababoyan kung talaga bang malaki ang kita dito sa pag-alaga ng mga baboy. Sa aking sariling opinion lang at sa aming mga karanasan ngayong nagsimula kaming mag-alaga ng baboy sa aming sariling kulungan, ay masasabi kong hindi talaga ganun kalaki ang aming kinita, lalo na't natsyempohan kaming biglang bumalik ang sakit na ASF at naapektuhan nito ang presyo ng mga baboy. Sa unang benta namin sa aming first batch ng aming mga alagang baboy na 6 na piraso sa loob ng 3 buwan ay kumita lamang kami ng 6,000. Bale, 1,000 po bawat isa na kinita namin sa aming alagang mga baboy dahil 150 na po ang live weight nung panahon na yon. At ito namang pangalawang batch namin sa mga aming alagang mga baboy, sila po ay 5 at unti-unti po namin silang bininta. At kumita lang po kami sa loob ng 4 na buwan ng 6,200. Bakit po yun lang po yung kinita namin? Dahil bininta lang po namin paunti-unti yung aming mga alagang baboy. Nung sila po ay nag 3 months na, ay inisa-isa na po namin yung pagbibinta. At ito po ay 160 per kilo dahil nga po ay kapitbahay lang po namin yung bumili nito. Dahil kung bininta namin ito sa mga bumibili ng maramihan, ay kukunin lamang nila ng 140 per kilo. So, para di naman kami malugi at sigurado kaming babalik ang puhunan namin, kaya ito yung ginawa namin. So, ganito talaga ang buhay, mga ka-farmers, sa mga negosyante at sa mga naghahanap buhay ng mga farmers. Minsan, kumikita tayo ng malaki, minsan lugi, minsan bawi lang din. So, ganito talaga ang buhay. Kailangan lang natin magtuloy-tuloy kasi hindi naman habang buhay ganito yung presyo ng mga baboy o man ng mga alaga nating mga hayop. So, ayan, ito nga pala yung third batch namin, mga ka-farmers. So, sana makabawi tayo at makikita naman tayo at bawi yung pagod natin. Sana, sana at pag-pray natin na sana'y mawala na tong ASF na to at bumalik na sa dating presyo or sa normal na presyo ng ating mga baboy. So, yun lang, mga ka-farmers. Maraming maraming salamat at tuloy-tuloy lang sa buhay. Thank you sa panunood. Bye-bye!